Yung dating apat na palapag na barangay hall dito sa Santa Cruz, Maynila. Ngayon po, ito na siya, no? Dalawang palapag na lang at malapit na pong mapulbos. Ayan, so ganito na yung itsura niya po pag nandito kayo sa pinakaharap. So ito na po yung dating apat na palapag na barangay hall dito sa Santa Cruz, Maynila. Ngayon po, ito na siya, no? Dalawang palapag na lang at malapit na pong mapulbos. So yes po, magandang araw and welcome muli sa ating video today. Dito tayo ulit sa Alonzo Street dito sa Santa Cruz, Maynila para mag-update ulit nitong ginigiba or dinidemolish na barangay hall na illegal na tinayo nga dito sa bangketa. Ayan, so ngayon lang ulit tayo nakabalik and today po is Monday, August four, twenty twenty-five. Ayan na siya. So ang apat na palapag na barangay hall na ina-update natin dati, ngayon po dalawang palapag na lang. So sa ngayon po, kahit papano bumalik na yung ventilation at the same time yung natural lighting dito sa natakpan or naharangan na classroom building ng Cayetano Arellano High School dito po sa Santa Cruz, Maynila. Ayan, so antayin natin yung operation, no? Maaga pa kasi. Pero andito na yung mga tiga Manila City Hall para ipagpatuloy yung demolition ulit, no, ngayong araw ng Lunes. Ayan. So hindi lang natin alam kung ilang araw pa yung bubunuin nito para totally eh, ma-demolish na yung buong building and at the same time madaanan na ulit itong sidewalk, especially nung mga mag-aaral nga, no, mga estudyante dito sa Cayetano Arellano High School. Ayan, so ganito na yung itsura niya po pag nandito kayo sa pinakaharap. So yung fourth floor or fourth level tsaka third level ng building ng Cayetano Arellano High School. Ayan, di na po natatakpan. May tolda na nga lang, no, na naiwan pa sa ngayon. And ito na lang yung first and second level yung kailangan pantibagin ng mga kawani po ng City Hall. Zoom natin. Ayan, so ito yung second level na natitira ngayon. Tapos yung ground floor or yung first level.
Ito yung mga natibag na, na bahagi nung building oh, sa third and fourth level. Ayan siya. Ito naman tayo sa may kabilang side po. So ito na po, balik tibagan na ulit ngayong araw ng Lunes dito sa Barangay Hall na illegal ngang itinayo dito sa bangketa, no, sa Santa Cruz, Maynila. So pakita ko lang pala ulit sa inyo yung itsura ngayon kung saan, ayan o, wala nang nakaharang na Barangay Hall doon sa ikaapat na palapag ng school building, no, maging dito sa pangatlo. Yun nga lang, may nakaiwan pa ngayon kasi nag-jackhammer sila sa taas. May nakalagay pang tolda para maiwasan din yung pagtalsik ng mga debris doon sa classroom. Pero kahit papaano, yung ventilation nga tsaka yung natural lighting para doon sa mga classroom ay unti-unti na pong bumabalik. And malapit na rin para dito sa first and second level po, no, ng school building. So ito ngayon yung status nitong malapit ng mapulbos na barangay hall po sa Santa Cruz, Maynila. Ayan, dalawang ano na lang, dalawang palapag. Mostly mga poste na lang naman yung naiwan. Yun na lang yung gigibain kasi yung pinakapader, ayan o, mga butas-butas na yan. Saka itong hagdan sa gilid, dito banda sa may left side. Ang oras pala natin ngayon ay mag-alas diyes ng umaga.
Pakita ko sa inyo yung paligid muna dito sa kahabaan ng Alonzo Street. Ayan. So ito yung papunta ng Recto Avenue. Tapos ito yung papunta dun sa may entrance ng Cayetano Arellano High School. Tapos ito yung sidewalk. Again, no, pakita ko sa inyo. Yan yung sidewalk. Andun, yan, andun lang yung gate ng school. Ayan. Tapos sidewalk. And ito yung ginigibang barangay hall po. Malapit na. Ayan, so makikita nyo dito sa baba yung mga pinulbos mula dito sa barangay hall. Ayan, oh, nakakalat sa baba. At syempre tuloy-tuloy pa rin ang tibagan ngayong araw po ng Lunes. So abangan natin kung kailan talaga ito totally madidemolish po, no, yung buong building. Pero for now nga, nasa dalawang palapag na lang yung natitira dito. Again po, sa mga curious kung saan ito makikita, dito po ito sa Barangay three one three, Zone thirty-one ng District three along Alonzo Street, Santa Cruz, Maynila. Ito yung trending at controversial na barangay hall na itinayo nga sa bangketa dahil aside sa obstruction sa bangketa, eh walang mga permit na itinayo itong building. Ayan, dahil sa mga violations nga ay agarang pinademolish ni Mayor Isko Moreno. Hindi lang ito po ha, meron pang mga ibang mga barangay hall na itinayo. Hindi, may meron din mga bahay ng mga kagawad at tanod, mga barangay officials na inutos ding ipademolish ni Yorme. So yun po ay mga illegal na itinayo, no? Kasama nga itong barangay hall dito sa katabi ng Cayetano Arellano High School sa Santa Cruz, Maynila. Ayan, at malapit na itong mapulbos. Babalikan natin ito kapag malapit na po or totally napulbos na itong barangay hall. So again, ito yung ating update ngayong araw ng Lunes, no? August four, twenty twenty-five. Ayan, nagbabagsakan na yung mga tipak ng semento mula dun sa taas.
So syempre, ilang linggo na rin po yung demolition dito at kahit papaano affect, affected din yung mga classes ng mga estudyante kasi kita nyo naman dikit na dikit yan sa eskwelahan. Pakita ko sa inyo kung gaano ka dikit yung barangay hall. So syempre yung ingay ng mga jackhammer pati yung mano-manong pagmaso dito sa structure, no, ay kahit papaano nakakaapekto dun sa classes. Dagdag pa yung mga alikabok. Yan, para ka talagang maliligo na alikabok dito. So yan yung gap, no, between school building, I mean yung school tsaka itong barangay hall. Tapos ganyan lang kakitid yung sidewalk. Yan. Butas na yan hanggang dun sa kabila. Yan, oh. Tapos yan yung sa may second level. Okay, so yan muna yung ating update today. Maraming pong salamat. God bless and ingat po tayong lahat. Salamat po.